Hi! Andito na naman tayo sa bukid. Back to work ulit tayo. Nakakapagod pero okay lang yan. Isang tulog lang naman yan. Bukas okay ka na ulit. Kumusta kayo? Mapagod ka rin ba tulad ko? Hayaan mo na, okay lang yan. Normal lang mapagod. O nga pala, bago natin tuloy yung kwento, mag-i-intro muna ako. Hi! Ako si Nols, tubong Mindoro. Tamad ako minsan pero may pangarap. <laughs> Nakita niyo ba yung hawak ko kanina? Bunga na yan ng ampalaya natin dito sa bukid. Diba? Ayos. Bunga yan nung gagawa natin ng balag ngayon. Yung nilalagyan ko ng buho na yan. Diba? Galing. Ang bilis. Parang nung naging kayo, tapos next month, hiwalay na ulit kayo. Diba? Ang bilis lang din. <laughs> Joke lang po. Kaya ikaw, huwag ka masyadong mabilis ma-attach kasi masakit. <laughs> Ang dami daldal, di ba? So yun na nga, tapos na natin ilagay yung mga buho. Pinatong-patong ko lang yan sa ibabaw. Wala pang mga tali yan. Para mamaya, pag nakagawa ko ng tali, di mabilis na lang din natin malalagay. Di ba? Ayan na nga, naglalakad na ako papunta sa kubo. Dahil syempre, gagawa tayo ng panali. At the same time, syempre magkakamera rin tayo. Syempre, coffee is life. Uy, English yan ha. <laughs> Sobrang init niya na, pero magkakape ako. Kasi nga, syempre, nakakaantok kasi maggawa ng panali. Gusto ko yung ano, sana yung kape na, alam mo yung matapang, yung kaya ka ipaglaban. Kasi ikaw, konting problema lang, bumitaw ka na, hindi mo na siya pinaglaban. Di ba? So, magkape ka na lang na matapang para may paglaban ka lang kape mo. <laughs> Nako, manood na nga lang kayo sa akin, gagawa na lang tayo ng panali. So, ayan na nga, nahati-hati ko na yung panali natin. Ayun, okay na. Ayan na, sunod, normal voice muna tayo.
So yun, tapos na natin yung balag ng ampalaya. Pakita ko lang sa inyo yung ginawa ko. Ito yung tinalian natin gamit yung banban na tinatawag namin sa Ilocano. Lalagyan natin ng buho, lalagyan na rin natin ng straw. Okay na, goods na, tapos na. Ayos na. Pakita ko sa inyo.
Di ba ang ganda? Para sa akin, okay na yan eh. Okay na. Tapos na natin. Pero syempre, hindi naman yan tuloy-tuloy na ginawa ko. Nagpahinga din ako hanggang sa nakahiga na ako kasi masakit din sa likod tsaka braso. Ayun, nakatulog tayo. Alas kwatro ng hapon na natin ulit ginawa kasi sobrang init. Alam niyo naman sa bukid, di ba, presko, makakatulog ka talaga. Paggising ko, di trabaho ulit.
Kaya sa may straw na ganyan, kasi ito, yan yung pinakamalaking pakinabang niya kasi nga, dyan gagapang yung mga talbos, yung mga baging ng ampalaya. Yan, ito. Diyan sila gagapang. Gaganon yan, oh. Ito, sample natin. Gaganon yan. Dito yan gagapang sa ibabaw. Nakaganyan yan dyan. Dyan mamumunga yan. Ganun ang mangyayari. Eh, may mga bunga na kasi, madami-dami na rin. Kaya, yun. Ayos. Sige, next time ulit.